Para kanino ka nga ba bumabangon? Ako? Wala lang. Para sa motor ko. Pero seriously, para sa kanila. Nakakalungkot man at iiwan ko na naman sila. Pero ganito talaga ang buhay. Kailangan ng sakripisyo. Kung di ka magsisipag, walang mangyayari sa'yo. Mapaglaro ang buhay at darating ka sa point ng buhay mo na down na down ka. Yung tipong kulang at salat ka sa lahat ng bagay. Pero okay lang yan. Dahil hindi lahat ng oras ay nangangailangan ka. Tiwala lang, malalampasan din natin ang lahat ng pagsubok sa buhay. Kaya tuloy lang at walang susuko. Katulad nitong daan na tinatahak ko, na naniniwala ako na tama ang patutunguhan ko. Hindi biro ang mamuhay sa mundo. Sadyang napakaraming pagsubok na haharapin. Katulad nitong malawak na kalsadang ito na kailangan mo mag-ingat para hindi ka mapahamak. Maraming balakid na haharang sa'yo. Pero sa mga pangarap mo, huwag kang patitinag at kailangan mong lumaban. Harapin ng buong tapang. Huwag kang mag-aalala at gaganda din ang bago mong umaga. Tulad nitong tanawin na ito na napakaganda, na tila ba punong-puno ng pag-asa. Sana ganito lagi kaganda ang bawat umaga. Yung tipong parang wala kang problema. Lagi ka lang masaya. Buti pa itong ibabaw ng bundok, tanaw mo lahat ng lugar. Nakikita mo lahat. Sana ganito din ang buhay, yung tipong visible sa paningin mo ang lahat. Sakripisyo ang kailangan, pagtitiis at pagtsatsaga. Sabi nga nila, kung walang tiyaga, wala kang nilaga. Gabi na naman at malapit na namang matapos ang isang araw na punong-puno ng biyaya.
Nililigaw ako guys.
Yung magising ka nga lang sa umaga ay malaking biyaya na.
Kaya tutuktok na.
Yung makauwi ka lang ng maayos ay malaking biyaya na din yun.
Bukid na bukid to guys, oh.
Kaya't lagi tayo magpapasalamat sa dakilang lumikha.
Mapait man ang buhay, kailangan mo lang magtiwala. Stay safe mga kapogi.